Hello guys, good morning. Ah, nandito kami ngayon sa San Pedro, Barangay Maharlika Harmony Village. Gate lang ng Harmony Village. Ah, bibili kami, bibili si Utol ng motor eh. Honda Click. Dito oh, sa Moto Express. Ano ngayon? October October eleven, twenty twenty-four. Bibili siya ng motor. Ayan si Utol oh. <laughs> Tara, tingnan natin yung bibilhin niyang motor ha.
Then, select ko po okay, sir. Na-receive na po namin yung payment na eighty-three thousand nine hundred.
Honda Click one two five. Moto Express. Ayan yung motor natin guys, si N MAX. Yan, may libreng gasolina oh. one liter. Kalimitan naman, gano'n ng ano eh, libre, one liter. Saka three years na, registration, free. Saka helmet.
Scan, kahit yung original or physical document nila para po ma-send namin agad sa inyo. Ito sir, may gate pass po. Na ito po, na ma-indicate natin po. Automatic na po siya sa i-scan. Ito po kasi yung
Punasan na yung motor ni Ma'am ano ba? Ma'am Jai, shoutout kay Ma'am Jai, ano.
Yes,
Siya yung mag-activate. Kayo mag-activate, ma'am? <laughs> Akala ko kayo.
so risky na rin kasi pag activate na lang namin, i-switch na lang talaga si O R C L para less na rin yung May mga ano po kasi na minsan laki bumibili.
Password tsaka email or account.
Minsan
Kakabit ko na lang.
<coughs>
Ayun, meron na po yun. Clear copy. Opo, yung mga year twenty twenty-two and up, meron na po yun.
Ma'am, ano yung mga ano, libre po para malaman ng mga viewers natin?
Ano sir? Kapag installment po, may libre po kayong half face helmet po, then free na po yung three years L T O registration, then T P L insurance po, then one liter gas po.
Ah, yun. Okay. Salamat po. Ah, bibili kayo ng Honda Click dito, tsaka mga Honda A D B. Moto Express, San Pedro. Meron din sila dito ano, yung panghanap buhay, oh, pang tricycle ito. Honda T M X one two five. Mga magta-tricycle dyan, pwede siyang kumuha dito ng motor, oh. Ito, P C X. Yung isa, A D B. Ah, Honda Click. Honda Click. <clears throat> Honda Combi brake.
Ano sa store?
Ilang years na kayo nag-o-on? Bali, ano, ilang buwan? Ano sir, meron po ba? Hindi kayo under
<clears throat> <clears throat>
Ito, dito pa kayo mga.
Akala ko wala tayo pupunta kanina.
Ayun na sila gamit.
Binigyan ko ng kotse ni nag-ano kanina.
Ayan. Yan nawawala yung mga gamit natin. Nagpapayat sa gamit.
Pag hiniram ay, pag hiniram, di na sinusoli.
Oo, sir. Nasakto ang busy kami.
Ah. Mauubos ang gamit pagka ganun.
Binablog mo, sir, ah.
Ah, sir, oh. Ah, po. Mamayang gabi, mapapanood nyo na to. I-ano ko na. I-upload ko na to mamaya. Pag-uwi sa bahay. Ah.
Kusina. Uh, signal light. Harap natin, sir. Ito yung sa harap. Tapos,
<coughs>
i-tatanggalin na natin, sir. Click lang natin. Tapos may handbrake na rin tayo, sir. Kunyari, nasa taas tayo. Push lang natin ulit, sir. Yan, yan, sir. Tapos, pagpatay, sir, gano'n lang naman. Sa seats natin, tumutok lang naman natin siya. Tapos, pipindutin lang natin. Medyo matigas pa kasi pwede ito, sir. Bali nakalagay dito, sir, is eleven, twenty-five po. May one liter na tayo, sir. Abot na po yan. Abot na yan. Abot.
Oh, abot na sa butatan. Sobra yan. Matipid yan eh.
Napakatipid niya, sir. Ah, sa... Ah, sa may
Navarro, taga ron sa atin yung mga Navarro eh.
Bali, sa mga ano talaga marami, bayanan, sir.
Ah, Bayanan, oo.
Ano kami kasi, Pangasinan kami, sir.
Kabayanan, sila ka-earning, Navarro.
Kaso dito, kasi sir. P C X. P C X kaya tapos one two five Mio yan, sir. one two five. Oh, sporty. Saan, sir? Sir, ayos na ayos pala.
Hmm. So, balik ulit.
Okay, sir. Ito naman, sir. Ang Honda naman, eh, sobrang tibay nito, sir.
Hindi kasi, bilib ko rito.
Tama, sir. Fuel injected, sir, eh. Tsaka liquid cool.
Hindi ko kasi, ang hindi ko kasi, card tapos.
Ah, oo, sir. Kasi ang carb, sir, malaki po kasi buga ng ano eh. Ng ano, sa, parang ini-inject lang yan.
Pero, pag, pag naman long drive, tipid din.
Oo, sir.
Sa atin natin lahat,
Mga ganyan, mga medyo malaki. Sa bomba mo ba, sir?
ito talaga, ito, alam ko na na ano to eh. Wala pa nga yung motor, bumili na ako ng brand nito eh, yung bakal.
<laughs> Naka-advance na, sir, no?
Kaya,
So, sir, naka ano na rin tayo, sir.
kaya, meron na meron na siyang
Charging port na rin po tayo, U S B yan, sir.
Ah, meron na. Oo nga, oo, oo nga.
Oo, meron na yan, sir.
Oo, ayun.
charger na yun. Uh,
Tapos yung ano niya, no?
Oh, guys, ang Honda Click, oh, nakaabang na rin sa ready to charge cellphone.
tapos, yung ano nito, yung plaka ito, mga ilang ano,
U S B.
Bali, sir, ang ano natin, sir, sa O R C R, thirty to forty-five days po tayo.
magamit ka rin pala ng pag-drive.
Ah, oo, sir. Oo.
<clears throat>
But sir, mauna muna yung O R C R bago yung plaka, sir.
Pagka ano, pwede naman pagawa na lang ako ng
Yes, sir, pag may naghingi na sa kanila ng O R C R, sir, pwede na tayo mag-O R.
kasi importante na sa akin, pagka nagkapapel na.
Yo, oo, sir.
Kasi yung plaka, wala namang problema ito.
Sir, bali, meron tayong free, free change oil, sir. Ah, service lang po ito, sir. Bali, sa mga nagsiservice lang po ng Moto Express. Dito sa may Canlalay, meron tayong service dyan, sir, ng Moto Express.
Ay, Minsan yung parang nandito pa wala eh, no?
Wala po, sir.
Wala, ito pinakamalapit na.
Opo, pinakamalapit. Bali, yan, sir.
Diretso punta na ako sa kumpare ko sa Batangas.
Pag ganon, sir. Pag ito, ano, papakita nyo naman to, sir. Free service na to. Ang babayaran nyo lang, okay.
Ano, ilang, ilang change yan?
Tatlo, sir.
Tatlo.
Opo.
Magkano naman yung langis nyo?
Ah, depende po, sir, sa ang pinakamaganda lang is pag Honda ka, sir.
Oo.
Yun, siguro mga nasa four hundred plus.
Pero kung may dala naman ako langis,
Yun, pwede na. Service lang babayaran. Ay, wala na kayong babayaran, sir. Bali, tatlo yun, sir. Tapos after nun, pwede na kayo magpaano sa transmit mechanic nyo po. Magpa-change oil.
ang warranty nito, anong warranty sa ano?
Um, ah, engine tsaka wiring, sir.
White? Oo, yun nga kasi
One year to two years po. Tapos, wiring po.
engine saka
Tapos, sir, ang ano natin, dito po yung change oil.
oo.
Dito naman po yung coolant, sir.
Coolant. Oo, tapos yung yung ano ba tawag doon, yung
Tapos yun. Tanggalin ko na to, sir, ha?
Oh, baka masunog eh.
yung gear oil.
Gear oil, sir.
Alam na ng mekaniko yung
Oo, sir.
Ayan, ayan, sa gilid, sa gilid.
Para alam nyo yun.
Ito, ito, ito. Ito.
Ayan, sir, dito gear oil.
Ah, ito, ito, ito. Itong dalawang yan na rin yan eh. Na gear oil ah.
Ayan po.
Oo, tapos ano, kasi yung kasama ko, ganito rin ang motor niya. Puti.
Ito rin yung sa akin, sir. Version two.
Oo.
Ayan, sir.
Medyo ano,
Anong version yan, sir?
Ito po, version four na po ito, sir.
Ah, version four sabi sa iyo eh. Oh, ayan, Honda Click version four, guys. Version four na.
Ah, sir, pag may any question pa sila, sir, pwede na po pa sir dito sa
<clears throat>
Na ako mapasama.
may Canlalay. O kaya, sa YouTube, sir.
Yan na, sama ka.
Ito po sa YouTube, mas maintindihan natin, sir.
Ulan ah.
Step by step na, sir.
Dito sa ano, sir?
Ano, ano, ano.
Ah, Batangas.
Batangas?
Boss, bagay, boss. Ito, sir, yan.
Ayan, sir, meron pa kasama
Grabe.
Ah, basic tools.
Nag-chat pa nga ako sa'yo eh.
Sabi ko, ito sir, dali nyo na ito para
Honda Click, one sixty oh. Tulin yan.
may any other question pa sila, sir? Baka kaya ko sagutin, sir.
Pwede ko lang meron.
Ano ba?
Pwede ko lang.
Wala yun, sir.
Para makauwi na yung
Lapit na, sir. Okay na po tayo, sir.
Oo, mabayad na ako.
Pipirma na lang po. Opo, ayun, bayaran na lang po.
Kaya na.
Thank you, sir.
Kasi, kaya nabasag na sa amin to. Kasi ito eh, no?
Yes, sir.
Kaya nga.
Talagang, ano, sir, maganda nilalagyan ng ganyan. Pero matibay naman to, sir.
Kaya, hindi, hindi, hindi kasi yung biglaan kasi may ano, na may mga pagkapag eh.
Huwag lang talaga matatsambahan. Oo, yes, sir. Huwag lang matamaan.
Oo, oo, talaga.
Yun. Disgrasya ba kung tawagin?
Kaya nga, hindi ko inaasahan.
Hmm.
Oo, ano talaga nangyari.
Kaya maganda talaga may ano yan, sir.
Meron na akong cover yan eh. Dumating.
Stainless, sir. Stainless sa bakal.
Hindi, bakal nga lang eh.
Ah, bakal. Okay yun, sir.
Yung in-order ko sa Shopee. Kasi importante, meron na siya ito.
Meron. Kaya man matsambahan nga naman.
Kaya nga,
Magkano rin yung ilaw niya.
hindi na ako na. Ano mga ito kung ito ka? Hindi lang talaga sa akin.
Ah, okay, sir.
Hindi ko talaga, hindi ko lang ako.
Gugutomin.
Ito, men.
Oo.
Kaya pag ginutom ako, mamotor ko na ito, paglaki ko na rin.
Ano? Tama.
Dalawa lang naman yung ano ko ngayon.
Sir, lalaki babae, sir. Isang pulis, isang
Ayos na trabaho.
employee, isang publiko.
Ay, okay lang. Sige sir, okay lang.
Ay, employee. Yung employee.
Na, ay putik, mukhang ma- maayos na maayos yun, sir, ah. Sige, sir.
Ano yung libreng helmet yan?
Ah, cash po kayo, sir, no?
Oo.
Wala pong libreng helmet po, sir.
Ah, ganun? Wala bang libreng helmet?
Ah, punta pa sir.
Parang meron ah.
Pag ano, cash tayo, sir, wala po tayong libreng helmet.
Ay, gano'n.
Pag installment, meron po.
Ah, buti pa na, dala ko ng helmet.
Sir, lagay ko na po dito, sir, ah.
Sige, oo, boss, sige lang dyan. Ah, dyan yan.
Ah.
Ayos na, oo. Kaya ako
Kala ko may libre. Sabi ng babae kanina parang meron. Tanong mo, tanong mo din sa ano. So guys, pipirmahan na ni Utol yung ano, papel para maiuwi na namin yung motor. <clears throat> Okay lang, ma'am. Okay. Salamat. Ay, sorry.
Dali ng bilangan eh, ano. Samantalang bumili ako ng motor, dalawang oras kami nagbilang eh.
Oh my God! Zong Rasi! Oh my God! What?
Pera rin naman po yun, sa bangko rin naman ako.
Oo naman, oh. Basta Philippine peso, di ba?
Thank you. Wait lang po, sir.
Ah, sige. Kalahating sako eh. <coughs>
May sukli kayo ron? Kumuha kayo.
Hello guys, si Sir Gab. Shout out kay Sir Gab. Ah, ah isa sa, sa mga empleyado ng Honda.
Hello po. S D po.
Ah,
Hi po. Shout out po.
ah, kung bibili kayo ng mga Honda, motor, dito kala Sir Gab.
Dito po sa Moto po, sa Moto Express San Pedro po.
Ah, Moto Express San Pedro. Naka-feature natin to para malaman ng mga viewers natin na kung saan may murang motor na Honda, di ba? Kasi hindi natin alam eh.
Opo, installment.
Ah, tumingin kami sa iba, may siyempre nag-canvas tayo, di ba? Meron tayong iba-ibang presyo na nakikita. Ito, nakita namin to sa online eh, kaya sabi ko kahit medyo malayo sa atin sa bahay, taga Muntinlupa, actually sa taga Muntinlupa kami.
Oh, saan po sa Muntinlupa?
Putatan.
Ah, po.
Ah, Barangay Putatan.
Medyo malayo.
Pinuntahan namin to. Ah, medyo malapit din lang naman kasi nakamotor tayo, di ba?
Oh.
Ah, hello guys, dito tayo pumunta yan, no?
Ito, sir.
Moto Express. Canvas natin, tanungin natin. Iba yung ano sa kanila. Iba yung presyo, napakababa.
Murang-mura, sir.
Tapos, same unit din naman, no? Honda Click, di ba? Iba yung presyo sa kanila, eh, kaya puntahan natin. Napakalapit sa atin kung saan man tayo.
Boss, hanapin niyo ako, boss, ah.
Ayun, hanapin nyo si...
Bossing, yung pinaka-cute dito.
Yo. <laughs>
<laughs> Si sir, thank you.
Ah, sige sir, shout out sa inyo sir. Okay. <coughs>
Sir, okay na po.
Okay na.
Sir, ingat kayo, sir.
Oh guys, paano? Siguro hanggang dito na lang yung video natin ha.
Sir.
Ito sila sir, taga Honda, uh, Moto Express.
Auto Express.
Ano, salamat sa pagsama, panonood sa video natin. Kung nagustuhan nyo itong video natin, ha, paki-like and share na rin lang ha.
Thank you, sir.
At paki-comment na lang sa channel natin. Salamat. Bye-bye.